Magandang araw po, Ma'am Abby. May tanong lang po ako sa inyo. Naniniwala po ba kayo sa Black Lady? Nakakita po kasi ako nito. Pero hindi ako ganun kasigurado. Lasing po kasi ako noon nang mangyari. Ako nga po pala si Raul, isang probinsyano na nakatira dito sa Bukidnon. Simple lang po ang pamumuhay namin dito. Karamihan po sa mga binata na katulad ko ay isang mangingisda. Malapit lang po kasi sa dagat itong barangay namin. Nagsimula po ang lahat nang yayain ako ng inuman ng aking kaibigan na si Berto. Tiba-tiba kasi ito sa pangingisda sa araw na iyon. Agad naman akong napao sa imbitasyon nito, sa dahilang wala rin akong ginagawa sa araw na iyon. Katulad ng dati, doon pa rin sa likod ng bahay nila Berto kami nag-inuman. May malaking puno kasi roon ng santol na pwede naming masilungan. Alas 11 na ng gabi nang maubos namin ang 10 bote ng beer. Hindi naman ako masyadong nalasing noon dahil kasama rin namin sa inuman ang pinsan ni Berto na si Ismael. Di nagtagal ay nagpaalam na si Berto sa amin na papasok na siya ng bahay nila. Inaantok na kasi ito. Si Ismael naman ay biglang nawala sa oras na yon dahil nakaramdam ng tawag ng kalikasan. Gusto ko pa sana tumambay muna doon sa puno ng santol. Kaya lang wala na akong kasama. Kaya naman nagdesisyon na rin ako na umuwi na lang din ng bahay. Ilang saglit pa'y tumayo na ako mula sa pagkakaupo nang biglang may nahulog galing sa puno ng santol. Malakas ang tunog nito kaya nagtaka ako. Pero wala naman akong nakita nang subukan kong hanapin sa lupa ang nahulog na iyon. Kaya naman dahil sa labis na pagtataka ay tumingala ako at tumingin sa itaas ng puno. Wala rin akong nakita roon. Dahan-dahan kong ibinaling ang tingin ko papunta sa likod ng malaking puno ng santol. Nang biglang nanlaki ang aking mga mata. Nakita ko ang isang babaeng nakaitim at nakalutang sa hangin. Mahaba ang buhok nito at parang galit na nakatingin sa akin. Unang tingin ko pa lang dito ay pumasok agad sa isip ko na Black Lady ang aking nakikita. Kaya naman, sa sobrang takot ko, ay bigla akong tumakbo ng mabilis pauwi ng bahay. Kinabukasan ay kinuwento ko kay Berto ang nangyari. Hindi ito naniniwala sa akin. Sa tagal raw kasi nila doon, ni isang beses ay wala pa silang nakita na ganoon. Baka raw nasobrahan lang ako sa alak, biro sa akin ng kaibigan kong si Berto. Kaya kung ano-ano raw tuloy na kababalaghan ang aking nakikita.